So magandang hapon sa ating lahat, mga kasari. Welcome back dito sa aking channel. Once again, Jennybet Mix TV, ang tinderong vlogger-vlogera ng Mandaue City. So happy Friday, mga kasari. Friday na ba? Oo nga pala. Happy Friday. <laughs> And time check muna tayo is 3:06 ng hapon. So ayan. 3 o'clock ng hapon, mga kasari. And meron lang akong ibabahagi sa inyo and kunting paliwanag na din. So advantage sa ating dito sa tindahan, mga kasari. So ano nga ba ito? And bago ang lahat ay nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga new subscriber, sa aking mga organic viewers, sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa inyong lahat. And ayan, kumusta kayong lahat, mga kasari? Kumusta inyong mga sarisari store? Sana tayong lahat ay pinagpala sa araw na ito. So bago ko ituloy, mga kasari, yung ating ibabahagi sa inyo, sana kung napapanood mo man ito at hindi ka pa nakapag-subscribe kay Jennybet Mix TV, huwag mong kalimutan i-like and subscribe. Then click the notification bell para updated sa lahat ng aking mga video na i-upload about sarisari store. So balik tayo sa ating pag-uusapan and keep on watching. Mga kasari, no? So ito nga yung aking ibabahagi sa inyo, yung ating delivery na groceries items na dineliver galing kay Grocery. So ibabahagi ko ito, mga kasari, dahil ano nga ba yung benefits na makukuha natin dito sa ilista. So ibabahagi ko sa inyo, mga kasari, and konting paliwanag na din ano ba yung advantages na ating makuha dito sa ilista sa kay Grocery. So gumamit ako ng ilista dahil okay din naman kapag gumamit tayo ng ilista, mga kasari. So ano nga ba yung ating makukuha dito and mga magandang benepisyo? So panoorin mo kung ikaw ay naka-tune in, huwag mo nang ilipat and ipapaliwanag ko sa inyo. So dumating yung ating order kanina, mga kasari, is nagkakahalaga ng 5,000. Ayan, ito yung bago. Wait lang ha. Ayan, so 5,000, ayun, 5,250. So ito ay ilista, mga kasari, sa ating ito yung 5 boxes na dineliver galing kay Grocery. So ito ay ilista and ito nga ay nagkakahalaga ng 5,200, kano ba yun? 2,000, 5,250. Yan. 5,250 yung ating babayaran next week kay Grocery. So ito yung ating babayaran next week kasi after 1 week Ating babayaran. So after 1 week bago <laughs> tayo magbabayad. Ang gulo. <laughs> So ito mga kasari ay ating babayaran next week. So 5,250. So itong limang box na yan ay nagkakahalaga ng 5,250. And yung ating nababayaran kanina at ito yung ating binabayaran kanina mga kasari ay ito pa last week pa. So 1 week to pay kasi yung ating ilista. So ang nabayaran namin lahat is 7,339 pesos. So bakit nga umabot ng 7,000? Dahil yung ating grocery na ilista is 5,000. Tapos meron tayong processing fee na 175 and meron tayong e-loading dahil gumamit din tayo ng e-loading mga kasari. So nagkakahalaga ng 1,864 yung ating e-loading business. So kaya umabot ng 7,039 pesos yung ating nabayaran kanina. So ano ba yung ating advantage sa ating paggamit ng ilista? So syempre number one, yung aso maingay. <laughs> So number one na dito mga kasari is yung hassle free. So hindi ka na mapapagod dahil maghihintay ka na lang kung anong oras darating yung order mo. And isa pa, hindi ka na mapapagod sa kakapili dahil dito ka lang sa cellphone ay pwede kang pumili ng mga items. Yun yung ating number one. Tapos yung pangalawa, wala kang ilalabas na puhunan. So bali yung order na yung mga items na in-order mo is kumbaga pinapahiram ni grocery. Pag nabenta mo, saka mo babayaran. So yun ang advantages kay grocery mga kasari sa ating paggamit ng ilista. And ano pa, ito pangatlo, sa halip na yung ibabayad mo sa iyong order ay pwede mo pang ibili ng iba pang mga items na pwede mong idagdag sa inyong sarisari store. So halimbawa, yung items na dumating kanina is nagkakahalaga ng 5,250. So kung mayroon akong 5,250 ay pwede ko pang gagamitin sa iba pang mga items na ating tinitinda dito sa ating tindahan. So yun ay pangatlong advantage sa paggamit ng ilista mga kasari. So kahit meron tayong binabayaran na processing fee na 175 ay nakukuha pa din yan sa mga items na ginamit mo kay grocery. Siyempre hindi lang naman 175 yung tinutubo mo dyan sa lahat ng in-order mo. So meron pa din tayong tinutubo kahit naghihingi ng porsyento si grocery sa ating kinuha na mga paninda. Kumbaga hindi ram na mga paninda mga kasari, no? So yun ang aking advantage dito sa paggamit ng ilista. So para sa akin, maganda dahil meron tayong grocery app and meron tayong grocery na Sari-sari store <laughs> sa mga malaking tindahan at yun yung ating pinagbibilhan. Kumbaga para na rin siyang mall na ating pinagbibilhan. So ang napakaganda lang kasi nga free deliver, tapos pwede ka pang gumamit ng elista. Compare kung mamimili ka sa grocery store ay kailangan mo talagang babayaran. So ito yung nagustuhan ko lang kay grocery. So kaya binabahagi ko sa inyo kung ano yung advantages sa paggamit ng elista. So sana ay meron kayong natutunan and naliwanagan din. <laughs> So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat and happy selling once again. Happy Friday everyone. So more sales and more success sa ating lahat. Huwag lang kalimutan humingi ng tawad sa ating Panginoon. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat. More, more blessing to come sa ating lahat po. So sa mga hindi pa nakapag-like and subscribe, kung nagustuhan mo ang aking video, huwag mo kalimutan i-like and subscribe. Then click the notification bell and piliin na yung all para updated sa lahat ng ating video na i-upload <laughs> about Sari-Sari Store. So yun lang, maraming salamat and peace out.